Aries, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Aries, sa two-digit number ay number eighteen at number seventeen, at sa three-digit number ay number five, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number seventeen, number two, number forty, number thirty-one at number forty, na gabay ng kapalaran. Taurus, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Taurus, sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number game ay number four, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-seven, number thirteen, number forty-two, number sixteen, number thirty at number eight, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan,
Dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Gemini, sa two-digit number ay number eighteen at number eleven, at sa three-digit number ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-eight, number forty, number seventeen, number thirty-three, number nine at number fifteen, na gabay ng kapalaran.
Cancer, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Cancer, sa two-digit number ay number ten at number eighteen, at sa three-digit number ay number one, number three at number five, at sa lotto ay number twenty-four, number sixteen, number thirty-two, number two, number forty-five at number ten, na gabay ng kapalaran. Leo, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan dapat
Ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan, hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Leo, sa two-digit number game ay number seven at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-eight, number thirty-four, number forty-one, number fifteen, number nine at number thirteen, na gabay ng kapalaran.
Virgo, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan.
Dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan, hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Virgo, sa two-digit number ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number thirty-four, number three, number fifteen, number forty-one, number twenty-seven at number thirty-six, na gabay ng kapalaran.
Libra, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan, hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Libra, sa two-digit number games ay number nineteen at number ten, at sa three-digit number ay number two, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-eight, number sixteen, number three, number twenty-five, number thirty-one at number forty-two, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number twelve, at sa three-digit number ay number one, number two at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number sixteen, number thirty, number forty-one, number three at number twenty-seven, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Sagittarius, sa two-digit number games ay number fifteen at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number five at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-three, number twelve, number five, number forty at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Capricorn, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Capricorn, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number ay number three, number one at number five, at sa lotto ay number twenty-five, number nineteen, number thirty-two, number nine, number twenty-seven at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Aquarius, sa two-digit number games ay number twelve at number fifteen, at sa three-digit number ay number five, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-four, number forty, number eight at number sixteen, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung ang buhay ay nagbibigay ng kalituhan, dapat ay laging kumuha ng dasal, at gumawa ng kasiyahan sa mga ginagawa para ang iyong isipan ay maalis ang kalituhan, at mapalitan ng kahusayan ng katalinuhan. Hangga't may tiwala ka sa iyong sarili, ang mga gagawin sa buhay ay kayang magawa ng maayos. Pisces, sa two-digit number games ay number nineteen at number three, at sa three-digit number ay number three, number two at number one, at sa lotto ay number ten, number twenty-eight, number thirty-one, number forty-two, number five at number nineteen, na gabay ng kapalaran.